Anyong mga chinggo! Tara, kain tayo ng kalbitang! Pagkatapos pala ng aking ride, inabutan ako ng lunch kaya dumiretso na ako dito sa paborito kong restaurant. Dito pala kami madalas magwesik or kumain ng mga kawork ko pag may pakain si amo. Talagang napakasarap ng baka nila dito. Kaya umorder ako ng paborito kong kalbitang or beef short ribs, kalbitang kung tawagin dito sa Korea, na talaga namang napakalambot at mas masarap pa sa beef pares ni Diwata. Unli na rin ang side dish nila, radish at kimchi. Kaya sulit ang kain mo dito mga chinggo. Mas maganda yung gutom na gutom ka pag kumain ka dito para sulit din ang bayad at hahanap-hanapin mo pag natikman mo to. Agmo naguguy layag mo ud sarap kwanda. Agaylatan! Paborito talaga ng mga Pinoy ito dito sa Korea. Kaya pag nakapunta ka dito sa Korea, subukan mong tikman at talagang mapapa-extra rice ka. At ang gusto ko sa restaurant na to, nakapromo sila tuwing lunch. Kaya tuwing lunch lang din ako nakain dito. ten thousand won lang kasi bawat order at sobrang dami ng laman. Kumpara sa ibang restaurant, nakokonti ang laman at puro sabaw. Kaya pag tanghali, dagsa talaga ang mga tao dito. Kaya kilala na ang restaurant na to dito sa lugar namin. Sulit ang kain mo dito mga chinggo. Siguradong busog na busog na naman ang chinggo nyo. At may lakas na naman ako sa aking pagpapadyak. Kaya tara, kain ng kain.